Ito nga yung samgyupsalan na first and original samgyupsal delivery in the Philippines. Kumbaga sila yung kauna-unahang samgyupsal na magdi-deliver ng samgyup sa bahay nyo. Ito nga pala ang Samgyup sa Bahay.
Parang salt.
Salt.
Pahid mo ng ganyan. Herbs. Ayan, mga ribeye steak. Ayan o. Mmm.
Na-discover ko ang pinaka-instagrammable samgyup spot dito sa Cavite. Ito nga pala ang Samgyup sa Bahay na matatagpuan dito sa Molino Town Center. Nasa Google Map din sila para madali nyo lang mapuntahan. Oh, sa mga taga Cavite dyan, lalong-lalo na sa mga taga Molino. Ito, try nyo dito. At ang maganda nga dito, eh may mga pa-promo sila. Tulad ng pag-birthday mo, eh libre ka na, basta magsama ka. Check nyo na lang itong poster at kung buong magtotropa naman kayo at yung dalawa sa inyo eh walang budget, huwag kayong mag-alala, may pa-promo rin sila para dyan. Check nyo na lang din. At kung may kasama naman kayong bata, libre na rin yan. Basta three point five feet lang. Ito nga pala ang kanilang menu. Sa halagang five hundred ninety-five pesos, eh matitikman mo na ng unlimited ang mga pagkain nila dito. Check nyo na lang din ang package inclusion dito sa video. Bukod nga dyan, eh meron din silang premium samgyupsal, six hundred ninety-five pesos. Check nyo na lang din ang mga presyo. Pero kung gusto nyo ng pangmalakasan at talagang sulit na food trip, eh orderin nyo ang kanilang all-in unlimited. eight hundred ninety-five pesos, unlimited samgyupsal, seafoods and chicken. Halos lahat unlimited, pati yung ribeye steak at T-bone nila. Tapos may hot pot pa, unlimited yan. Sakto nga, tag-ulan na ngayon, masarap humigop ng mainit na sabaw. Ito yung flavor ng mga meats nila. Ito naman yung sa side dish at maki rolls. May rice balls din sila at drinks. May a la carte din. Para sa akin eh okay naman ang experience ko dito. Masasarap yung mga flavored meats nila, lalong-lalo na sa ribeye steak at T-bone nila. Grabe, panalo to. May shrimp at salmon belly. May tahong at scallops. May mga maki rolls din. Grabe, ang dami, hindi ko na maisa-isa. Basta guys, check nyo na lang yung menu nila sa naunang video. Ang daming unlimited. Nga pala guys, meron din silang branch sa Subic, Antipolo, Bulacan, E B Town Center, at syempre meron din silang branch sa South. Dito sa Molino branch kung saan ako kakain, at meron din sila sa Kawit, Cavite. Kaya kung napanood mo itong video na to at malapit ka lang din sa branch nila na mga nabanggit ko, eh dito na kayo kumain ng pamilya mo, jowa mo, katrabaho mo, o kaibigan mo. Dalhin mo na lahat sila dito, mag-enjoy ng unli sarap sa affordable na presyo. Okay na okay tong place nila guys, malawak, maaliwalas at malinis. Naka-aircon na rin dito, maasikaso at mababait ang mga staff nila dito. At ang maganda nga kasi dito guys, eh marami sila mga papromo. At saka sa mga unlimited nila talagang hindi tinipid. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, bali ang in-avail ko nga pala dito yung tag eight hundred ninety-five pesos na. Meron nga pala siyang unlimited T-bone. Ayan, ito yung una nating iihawin.
Wow.
Yan, budburan natin siya ng salt. Ayan o.
And pepper. Uy!
Lagyan natin ng ganito yung herbs. Ayan o.
Ayun oh. Yan.
Meron din sila ditong unlimited ribeye. Oh, ha?
Uy.
Ganyan yan man eh.
Kinamay mo ah.
Siyempre, ganyan yan pag may steak.
Uy. Paano yung pahid?
Gaganyan ganyan eh.
Paano yung pahid?
Ah, ganito ah. Kuha ka ng salt.
Salt?
Pahid mo ng ganyan.
Wow.
Diba? Oh, herbs.
Sweet ah.
Kaya mga balik na rin na natin guys. Yan. Para malagyan natin yung kabila. Yan. Guys, unlimited din yung kanilang seafoods dito. Meron sila ditong salmon belly. Kaya habang hinihintay natin maluto itong mga piniluluto natin, eh, titikman muna natin itong kanilang steamed egg. Ayan oh. Mmm. Japchae. Oriental tofu. Mmm. Fish cake. Okay na to. Kunin na itong scallops. Unlimited tempura rin sila dito guys, oh. Parang nakakaya naman itong ibain. <laughs> Mm, lalaki ng tempura nila. May mga ano pa oh, yung crispy. Mm. Medyo durog na tong salmon belly guys. Mm. So guys, para sa akin, all goods na to. Ribeye steak. Ayan oh, musok-usok pa. Yan, okay na yan. Mag-iihaw naman tayo dito ng chicken na flavor ay duck bulgogi. Enoki roll. Yan, isa lang. Ito naman yung kanilang seven spices beef. Yan, unlimited din yan guys. Maraming flavor dito, try nyo. Ito naman yung support nila. Asian seasoning yung flavor. Sweet barbecue. Dito yan. Yan guys, oh, ribeye steak. Unlimited yan. Mmm. Sarap. Grabe guys, oh, napakamay na lang ako dahil sa sarap na ito. Grabe, panalo. Hmm. Tapos may mga taba pa yan, no? Ba? Hmm. Sarap. Ito naman guys yung T-bone nila, oh. Yan, oh. Unlimited din yan. Grabe guys. Sarap na ito. Grabe guys, malasa-malasa talaga to. Enoki. Yan, oh. Ito naman yung chicken na duck bulgogi. Lambot ng karne, malasang malasa yung flavor niya. Ito naman yung pork na sweet barbecue.
Sweet barbecue.
Tapos malasa mo yung pagka-barbecue niya. Mmm, sarap. Guys, mas masarap siya guys pag hindi nyo siya tutustahin eh. Yung ganito luto lang. Mas masarap sa akin kasi natusta ko. Ito naman yung seven spices beef. Okay din, no? Hmm?
Sausaw natin sa sauce niya. Cream cheese roll. Halo mo dito. Um, sunod dito. Ano?
Hmm. Lagyan naman natin dito sa may lettuce. Yan, lagyan mo dito. O pork, pagsamahin na natin yan. Cheesy tteokbokki. You know.
Yun oh.
Kimchi.
Kimchi.
Hindi ko masara eh.
Uy.
Mm. Mm. Oh. Guys, bukod nga sa may samgyupsal set nila na may uh, ribs eye, T-bone, doon sa may eight hundred ninety-five pesos, eh kasama rin pala yung kanilang hot pot.
Yun oh.
Unlimited din yan, guys.
Grabe.
Kasama rin sa eight hundred ninety-five pesos, kaya talagang sulit na sulit man. Diba? Yan, lagyan na natin ng ganito.
Uh-huh.
Bali guys, meron nga pala siyang apat na klase ng sausawan. Tingnan mo. Ayan o. Ayan. Tapos meron din dito. Pwede mo tong ihalo dyan at pwede mo ring isawsaw dito yung karne. Pero mas maganda kung isasawsaw na lang, di ba?
Uh-huh. Mismo.
Tapos lalagyan naman natin siya ng karne. Ayan o. Ayan. Uy. Uy. Ah, sarap. Guys, perfect to sa maulan na panahon ngayon. Ayan, titikman naman natin tong mga nilagay natin kanina. Ayan o. Meron cheese sa loob o. Mm. Ang guys, malaman no. Meron pa tayo isa dito sa sawa, no? Sasaw mo yan dito. Ayan. Mm. Mm. Ang sarap ng loob. Hmm? Ito. Manalo.